Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang nagsasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of April seventeenth hanggang April twenty-three for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw ang manumbalik sa inyo. And of course, don't forget to share my videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. So guys, umpisa na natin ang laban for the sign of Aquarius. Ilaban na yan. At alamin natin at tuklasin anong kaganapan sa buhay mo ang ating masasagap. Angel Spirit, please give information for the sign of Aquarius. So there's a Page of Wands. Ay, taray, good news. May magandang balita ngayong linggong to. No, mukhang may pasabog na bagong eksena, no? May mga bagay na mamumulaklak, may mga bagay na parang eto na yung hinihintay mong pagyabong, no? Ito na yung hinihintay mong slot. O maaaring ito na yung hinihintay mong offer, no? And of course, there is a Knight of Swords. No, nagkakaroon ka ng sleepless night not because of this, no? Kumbaga, hindi ka makatulog kasi inaantay mo yung balita na to. No, nagkakaroon ka ng sleepless night. So, let's see, additional message. There's an Ace of Wands, a new beginning. There's a spark for something creativity, no? Kumbaga, itong bagay na to ang magbibigay ng katuparan sa mga hiniling mo sa ating tala, no? Ito na yung paghiling, ito na yung pagtupad, no? And because there is um, the Eight of Pentacles, so there's a focus. Mag-focus ka sa ginagawa mo, no? Mag-focus ka sa trabaho mo, negosyo mo, hanap buhay mo, no? Being dedicated dyan ay maaaring there's a harvest time at the end of the time. There is a the Four of Pentacles, so there's a protect your power, protect your energy. Para sinasabi dito, kailangan ma-proteksyonan mo yung sarili mo. Proteksyonan mo yung um, pinaghirapan mo. Physically, mentally, and emotionally. So let's see what is additional messages for um, Angel Spirit.
And of course, there's a Knight of Wands for his silence. So see, maging tahimik ka sa mga plano mo sa buhay. No, huwag kang magchichismis or huwag kang mong uh, ikukwento sa iba. No? Hindi kasi lahat ng success at uh, achievement ay matutuwa sila. No? Parang paalala to sa'yo, perseverance, konting tiyaga, no? At the end of the time, makukuha mo rin yung mga pinaghirapan mo yan. Now, there's a second time around either, no? Kumbaga, dalawang beses ka nang sumubok or tatlong beses ka nang sumubok, no? So, let's see what is the Page of Wands. And because there's a Two of Wands, a Two of Cups with a partnership, no? May magandang balita na itong hinintay mo ay maaaring magtagpo na kayo, no? Maaaring hinihintay mo magkita na kayo ng person na to sa personal. Maaaring magkikita talaga kayo at magkakaroon ng something um collaboration. The Knight of Swords, there's a, the Queen of Cups, healing, no? Kumbaga, pag nalaman mo tong balita na to, kumbaga, maku, kumbaga maano ka na, mapagiging panatag ka na, ganon. The Ace of Wands is the Magicians for manifestation. May mga bagay na unti-unti ka ma-manifest. May mga bagay na unti-unti na maisa sa katuparan for you. The Eight of Pentacles represent the Fool card, a new beginning. No, may bagong simula that dito kailangan mag-focus ka sa ginagawa mo kasi kumbaga, the more na dedicated ka sa ginagawa mo, the more ka magsasuccess. The more magkakaroon ka ng expansion, no? The more na dadami yung opportunity sa'yo. Ganon. Because there is a the Four of Pentacles represent the Six of Pentacles. So see, there is a give and give and receiving something by the universe. If you want a balance, if you want to have control to your finances, love life, and career, and because there is a give and take, there's a balance, of course. No, magiging outcome na to at magtutuloy-tuloy na ang pasok na magandang kapalaran sa'yo. The Nine of Wands represent the Two of Pentacles. So there's a balance. Kailangan mo maging balance, emotional, practical. And of course, um, material and emotional, guys. No? Kailangan magkaroon ka ng uh, balance sa isip, sa salita, at sa gawa. And because there is a the Page of Wands and the Two of Cups, so there's a the Five of Wands in reverse. No more complication. No, no more ghosting, no more betrayal. Itong tao na to ay magpapatunay sa inyo ng salitang tunay na pag-ibig. Mm-hmm. Totoo ba? So let's see what is the Knight of Swords. And because there's um the Queen of Cups. So there's a Two of Wands. So choices, no? Choice mo to. Unti-unting maghilom. Unti-unti mo matatanggap yung mga bagay-bagay na gusto mong malaman. So there's an information with the Four of Swords, with the Ace of Wands, and because the Magician. So they represent the re-evaluate or analyze. Be observant. So kailangan mo rin magpahinga.
No, kailangan mo rin um, mag-rest talaga. No? Kumbaga may mga, there's a willpower. Kung talagang para sa iyo, ibibigay yan sa ni God. The Eight of Pentacles and the Fool card represent the Nine of Cups. So there's an offer, proposal, engagement, no? May mga darating na offer sa iyo. There's a, that brings you an achievement and of course a success. Now there's a new beginning inside the story. So there's a the Four of Pentacles and the Six of Pentacles represent the Nine of Pentacles. Wow, Four of Pentacles, ang sinasabi dito na magkakaroon ka ng blossoming abundance, ang paglago, ang paglakas ng iyong finances. Kasi wise ka na. Alam mo na how to handle your money and of course your uh, your hard work. So let's see what is the Nine of Wands and the Two of Pentacles. So there's a, the Queen of Wands, confidence. Ni, there's a, there's a, there's a flowers, no? Sa likod niya na para nagre-represent ng empowerment, kalakasan, no? Kumbaga, kailangan mo maging balanse sa isip, sa salita at sa gawa nga. Diba? So let's see additional messages for the outcome. No? At sinasabi dito, there's a sun card. Ngayon linggong to, maliliwanagan ka. At ngayon linggong to ay magtatagumpay ka. No? Additional messages. At they say that there's the Hierophant. Ngayon linggong to, magkakaroon ka ng something lessons. No? Marami kang matututunan at malalaman. There's an, uh, an education. There's a Hangman. At babaguhin ang perspective or pananaw mo, even your mindset. No? So let's see guys, what is additional messages about sa career? About sa career, there's a the Five of Cups. So something disappointment or something regret, no? Marami kang pinanghihinayangan sa negosyo, hanap buhay, or finances mo. No, don't you worry. There's a trying error talaga, guys. Wala naman nagtatagumpay kaagad. And of course, there's a Nine of Pentacles. No, see, there's a circular. At the same time, there's an angle. And of course, something, a formula. And of course, something, um, system. No? Para sinasabi dito, dapat alam mo kung anong sukat, kung anong gagawin mong tamang formula, no? Paano magiging matagumpay. Kung hindi ka marunong tumanggap ng pagkatalo at pagkawala ng mga bagay-bagay, hindi mo deserve na maging matagumpay sa buhay. Kasi ang lahat ng mga karanasan mo ay ang magsisilbing malaking pundasyon mo, no? Para sa isang malaking pag bagong simula at malaking tagumpay na napaparating sa'yo. This is the big opportunity and big money. No, there's an angle with the, um, yun nga, formula, no? Ito yung sinasabing, um, kumbaga, strategy, no? Iisipin mo mabuti kung paano mo iikot or aayusin tong laro na to ng buhay mo. No, bago mo makamit tong oportunidad na to. Ganon. There's a trying error. Marami kang beses na susubok. Marami kang beses magkakamali, pero huwag kang susuko, no? So let's see additional messages about naman sa love life.
About sa love life, there's an Ace of Cups. So this is a new love, new offer, new romance. May bagong pag-ibig or may bagong kilig. At the same time, there's a Moon card for truth reveal. Now, this is a dream coming true. Yung hiniling mo ay maaaring magkatotoo na. O yung mga maaaring napanaginipan mo ay maaaring mangyari na. So let's see what is additional messages about sa health. Sa health mo naman, there's the World card, no? Babaguhin ang mundo mo, no? At maaaring makumpleto nito ang lahat ng pakiramdam mo. And because there is a that Queen of Pentacles being practicality. Maging practical ka, huwag masyadong subsob sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, ha? Kailangan mo pa rin maging balanse sa sarili mo kasi at the end of the time, kung hindi, lahat ng mga bagay na yan ay kulang pa yung pinaghirapan mo para sa gamutan mo. Maging aware ka, no, sa mga bagay na gagawin mo, actions. So let's see guys, no? Uh, proceed naman tayo sa ating magical fairy messages. Paano naman niya uh, bibigyan ng additional mensahe ang iyong um, history or sa um, yung iyong kwento, no? Dadagdagan at paano niya hihimay-himayin pa. And of course, there is a you desire is within reach. See? Yung inaasam-asam mo ay maaaring makuha mo na. Have faith is as have faith as everything is working in your favor. Maaaring pumabor na rin sa'yo ang sitwasyon. And you got the power. So, you see? May kakayanan ka para maisakatuparan yan. May kakayanan ka para makuha yan. Kung susuko ka kagad, wala, talo ka. Ganun yon. No, let's see what is a yin and yang oracle card. Kaya nga di ba sinasabi ko dito, there's a trying error. Try and try until you die. Ah, charis. Uh, try and try and use until you succeed. Diba? Kumbaga, kung susuko ka, ano mangyayari? Talunan ka. Or ano mangyayari? Diba? Hindi lahat ng laban ay sinusukuan. Ano? Kaya kailangan, um, kailangan mong maging matatag. Kung kaya mong ilaban, ilaban mo. No? Kasi kumbaga sa akibat ng mga uh, paghihirap na yan, merong uh, malalasap na tagumpay at magandang buhay. And the yin and yang oracle card, there's a limitation of fear, no? Kumbaga, nagkaroon ka ng limitasyon pagdating sa takot at pangamba. Minsan sineset aside yan. Kailangan mo i-encourage yung sarili mo how to boost your self-esteem, no? At the same time, <coughs> at the same time, there's a storm. No, marami talagang unos sa buhay. There's an unexpected. No, maraming mga magaganap na hindi mo inaadya. Maraming pagsubok, unos, no, trahedya sa buhay mo na hindi mo naman talaga ginugusto. And because there's a trigger to complication at maraming susubok na mga komplikasyon sa buhay mo. Titignan nito kung paano mo susolusyonan at paano mo malalagpasan yung problema ang pagdadaanan mo. So let's see what is the energy.
And door to value. So see, bukas ang pintuan para sa malaking halaga, malaking oportunidad at maging masagana. So let's see, additional messages. And there's a third chakra, Archangel Chamuel, for your health. No? Kumbaga, kailangan protection mo yung health mo. There's a the thinking man. If you are a man, overthinking nga. If you are women, yung, ta- yung person mo ay maaaring overthinking. Or maaaring tinitingnan ka isang, bilang isang diamond. Ganon. Na kumikinang-kinang. No? So let's see what is Archangel Michael messages. Have confidence. So see, kailangan mo talaga ng kumpiyansa, lakas ng loob, tapang. 'Di ba? At kakapalan din ng mukha. Kailangan mo to. And there is a favorable outcome. So see, papabor sa iyo ang sitwasyon. Kaya kailangan mo mag-take ng action. So let's see what is the Moonology. For Moonology, represent what? Take time to breathe out. No, kailangan mo ng oras para huminga. No, magpaka, tawag ito, magpa, magmuni-muni, mag-isip-isip, magnilay-nilay. So there's a your dreams in the practical plan. So kailangan mo na, kung gusto mo matupad yung mga pangarap mo, kailangan mo maging practical. At the same time, there's a look at the bigger picture. Lagi mo titignan yung possibilities at magiging um, outcome ng iyong actions. No? Let's see what is Archangel Raphael messages. Second options. Na kailangan mo ng second options or sa something choices. No, there's a plan A, plan B, plan C, ganon. Kumbaga, kung hindi ka nagtagumpay doon, sumubok ka pa rin in other way. No, kung hindi ka pa rin magpatagumpay, there's a second option pa. Gawin mo yung mga bagay na alam mo makakatulong sa'yo. Kung hindi mo nakuha yung sa ganun strategy, gumawa ka ng um, iba pang ano, no? Iba pang way. So there's an information with the avoid allergens. Umiwas ka rin sa mga allergies sa'yo, ha? In, kumbaga, it's ay allergic ka sa ano, sa mga malalansa, iwasan mo yon. Or allergic ka sa malalamig, iwasan mo yon. So let's see what is the chakra. So there's a impi. So may humaharang sa'yo ng um, pagtupad yung mga sa, sa mga pangarap mo, may humaharang. No? It's either your um, inner self, no? Yung ano, yung ano to, yung um, inner toxicities, no? Meron kasi tayong negative, may kanya-kanya tayong toxicities and negativities. Siguro yun yung humaharang sa'yo, yung takot at pangamba mo. There's an enlightenment. So, maliliwanagan ka na, no? Matutuklasan mo na there's an isolation, no? See? Kumbaga, ikaw lang yung nagkukulong sa sarili mo, no? Kaya hindi ka makausad. Kasi natatakot kang lumaban, natatakot ka sumubok, no? So, let's see what is additional messages for Angel Spirit. So, there's a heart desires. Kung ano gusto ng puso mo, kung ano gustong ha, uh, gusto mo sa sarili mo, gawin mo. Freedom. Palayain mo ang sarili mo sa lungkot at um, kumbaga, Pagdadalawang isip or pag-aalilangan. Pakawalan mo yung sarili mo, no? Dapat marunong kang lumaban para sa hamon ng buhay. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. So there is a grip, no? There is something losses. May mga bagay na nawawala sa buhay mo. It's an opportunity. Dapat na-appreciate mo yon kasi inaalis ng ating Panginoon yung mga bagay na hindi makakatulong sa'yo. And there is an failure. So see, maraming kabiguan, maraming pagkakamali, maraming opportunity na darating sa buhay mo at dapat mong matutunan at malaman. 'Di ba? Na hindi porkit nabigo ka, talo ka na. 'Di ba? Ma- kumbaga, there's a second um choices, no? There is a lot of choices. So, kailangan mong um, gumawa ng paraan kung paano ka magsasucess. No, in another way, in other courses, on other aspects, no? Kumbaga, maraming beses tayo madadapa. Pero dapat alam mo sa sarili mo kung paano ka tumayo sa sarili mong mga paa. And you got the power. So, there's a boundary. So, kailangan mo mag-boundary, magkaroon ng boundaries, no? Parang na ano ko dito na parang there's a toxic inside yourself. Na parang, kumbaga, nagiging toxic yung sarili mo dahil din sa negatibo na nagiging angkop nito, no? Sa mga pumapasok sa isip mo, no, na natatakot ka, nangangamba ka, kaya hindi, hindi kaya hindi kaya hindi ka makausad. Kasi ayaw mo sumubok, natatakot ka, natatakot ka ma-reject, natatakot ka magkamali, natatakot ka mabigo. No, kapag ganun ang mindset mo, ganun ang perspective mo, walang mangyayari sa buhay mo. There's an activated urge, trust that trust where you led, no? Magtiwala ka kung saan ka ilalagay ng Panginoon ay doon ka nararapat, di ba? So let's see what is additional messages. And there's a lesson. So see, marami kang matututunan at marami kang mat malalaman dito, no? There's a problem solving. Masusolusyonan din ang problema mo. And there's an inner self. So see, palawakin mo ang sarili mo. Kaalaman, kaisipan, kabiguan sa buhay at karanasan. So Jesus' loving quote said, "Nothing shall be impossible to you." So see, pagdating sa'yo, walang imposible. No? May mga bagay lang talaga na natatakot ka lang ilaban. Di ba? Pati si, ang galing, pati si Jesus loving quote said, there's an inner self. Talagang pinapakita ang kahinaan mo, ang sarili mo. Ang kalaban mo ay ang sarili mo. The angel's answer represent what? No. No, marunong ka dapat hum, um, kumbaga, ila, kumbaga marunong ka dapat humindi sa sarili mo. Kaya marunong ka dapat ipaglaban yung kung ano man ang alam mo sa sarili mo na kakayanin mo, no? And there's a no need to worry. No? May mga bagay na hindi mo dapat pinangangambahan. And there is a not the right time. May mga bagay na hindi pa napapanahon. Siguro may mga may mga pagkakamali or may mga kabiguan ka na hindi para sa iyo yung panahon na yon or pagkakataon na yon. So, ibig sabihin dito, huwag ka mawalan ng pag-asa, no? Kailangan mo magpatuloy kasi may mga bagay na hindi pa para sa iyo yung time, time na yon, yung slot na yon. So, gumawa ka pa ng way or kumbaga lumaban ka pa. Baka dumating yung araw na sa susunod na laban mo ay magtagumpay ka na. What is additional messages? Parang may nasa-sense din ako dito na parang na ilang beses na nag-apply sa ibang bansa, hindi matanggap-tanggap. No? Kumbaga, mag-i-try mo na i-try, hanapin mo kung ano yung nagiging komplikasyon, kung ano yung nagiging pagkakamali, no? Bakit hindi ka nagtatagumpay? Bakit hindi ka nakakapasa? Baka dahil sa yung, um, kumbaga, kung paano ka magsalita, no? Lalo na sa ano, sa tawag dito sa immigrations or something sa ano, 'di ba may pag may um, there's a collaboration diyan, natitignan kung paano ka magsalita. Ma mamaya, kumbaga mali yung mga binibigkas mo dun sa information sa'yo, no? Inf- information yan siguro dun sa papers or documents mo, tapos hindi siya nag-appropriate or hindi siya nag nagtutugma. So kailangan i-ano mo yan, no? I-practice mo yung um, yung sa sarili mo, no? Na huwag kang matakot, huwag kang mangamba. And there's a, the magician, there's a manifestation. May mga bagay na unti-unti na matutupad, no? May mga bagay na parang bulag ka lang sa um, sa mga bagay na nangyayari sa iyo, no? And there's a, the speed, no? Pa, pa, parang pabibilisin na ang takbo ng eksena na to. So let's see what is the Romance Angels. Sa Romance Angels, guys, represent the child, uh, the children. So some of you guys, no? Kumbaga, baka there's an history or something or uh, reminiscence sa, sa pagkabata mo na hanggang ngayon dala-dala mo pa. Na siguro natatakot ka na tulad nung nangyari sa'yo na pagkabata mo na na-reject ka, pinagalitan ka, ganon. Kumbaga natat- siguro natatakot ka na something ganon. There's an inner, um, uh, there's an hidden agenda. Or something, there's a children or baka may mga anak ka na. Let's see what is the angel's number. The angel's number represent the two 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 feminine forces. No? So, ibig sabihin babae ang tinutukoy dito or something, uh, may, may babaeng involved. Or some of you cross-watcher out there, baka person mo to. No? Sinasabi dito, you can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit and you become a force, honor, and commitments, and people around you don't judge and listen. No? Huwag mong husgahan. No? Tignan mo ang magiging resulta. No? Huwag kang, uh, wag mong uh, mumunang um, husgahan yung isang bagay na hangga't hindi mo nakikita yung kahihinatnan, 'di ba? Yung parang mamaya magkamali ka, mamaya sabi mo na, naku baka mapahiya ako, or mamaya hindi, tapos mamaya nandun ka na sa situation na yon, tapos nagtagumpay ka, 'di ba? Kung hindi ka hindi ka sumubok, asan ka, 'di ba? Kung ibig sabihin dito, kailangan mo labanan ng takot at pangamba mo.
The messages of life represent the eyes of the heart, no? Gamitin mo ang puso mo, no? Sil gawin mong mata mo para makita mo ang totoong nilalaman ng hangarin mo sa buhay mo. Today, I perceive the real beauty of my every person I meet. With the eyes of my heart, I see behind the personality and focus on the energy of love and dwells beneath of the surface. I am filled with the wonderful presence of God in the one of us. The eyes of the heart allow me to see the divine shining everywhere. So see, kahit sa mga tao makikisalamuha mo, yung mga taong makikilala mo, no? Kumbaga, buksan mo ang puso mo sa mga tao sa paligid mo at makikita mo ang nilalaman ng um, puso nila, no? Mararamdaman mo yung totoong hangarin nila sa iyo. No, kung na bad way, in, um, in a good way, in a, kumbaga malalaman mo yon. At doon mo tignan ang um, ang magiging maganda ang takbo ng eksena mo, no? Gamitin mo yung puso mo na yan. Yan ang gamitin mo sandata, no? Para makita mo kung ano ang totoo at hindi, no? So guys, this is a weekly gabay for the month of April seventeen hanggang April twenty-three. For the sign of Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. And of course, maraming salamat din po sa mga hindi nag-i-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!